Hello mga karelax! At dito na naman tayo. So, meron lang akong maikwento sa inyo, no? So, unang akto ko bilang isang third officer. So, galing po ako sa Able Seaman. So, yan, ito, no? Kasi nag-join ako dito sa Europe. Mahaba-haba din yung biyahe simula sa Pilipinas.
Sounding sir, 0.49 sir, nagbabawas.
Tapos, siyempre, pagka nagbiyahe po tayo, di po tayo nakakatulog ng maayos at nakapapahinga, no?
Wala nagbabawas. Gang, nagbabawas gang.
Tapos, yan. So, pagdating natin sa barko, trabaho kagad, handover. So, yan. Tapos, mga sunod na mga araw, tayo na bilang third officer, no? So, ang naranasan ko kasi, mga relax, no? Yung biyahe ng barko ay 24 hours sa susunod na port. So, yan. Dahil unang akto natin, medyo kapakapa pa sa mga papilis, so matagal. So, yan, na 18 hours po ako na walang tulog sa paggawa ng ibang mga dapat gawin, no? Mga documents, tapos duty, tapos meron ka pang iniisip, hindi ka pa makatulog dahil ang iniisip mo ay yun, yung trabaho, mga handover. So, ang mayroon po nagbigay sa akin ng tip, mga relax, no? Bago ako sumampa, meron akong nakausap na crew, nagbigay siya ng tips na kung dapat mong gawin ay yung isipin mo, yung unahin mo ay yung port documents. So ang the rest ay hayaan mo muna, no. So sa tingin ko dahil tama talaga kasi yun. So sinunod ko yun, makarelax, no. Inuna ko yung port documents. So yung the rest, so navigation, yun dinadaan-daan ko para kahit pa paano makakabawas tayo sa ating trabaho, no. So ngayon ay ilan na ba ako? Sumampa ako ng April 30, ngayon ay May 17. So 18 days na ako. Sa 18 days dito sa Europe na biyahe namin ay ilan kami? Dordrecht, Gdansk, saka Norway. So naka 3 country, 3 port na ako ngayon, no? Sobrang bilis. So ngayon sa 18 days ko, medyo Dinadandaan ko yung mga trabaho. So hindi pa tapos mga relax, no? Kasi siyempre hindi pa natin nakakuha yung mga documents saka yung ibang hinandover po sa atin. So yan, unang araw ko talaga ka-relax. Hindi ako nakatulog dahil iniisip ko yung dapat gawin, no, bilang isang third officer. So yan lang muna mga relax, no. Kaya kwento ko lang yung experience ko bilang unang third officer. So yan, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa channel ko at maraming maraming salamat po. So see you in next vlog.